Ah, hello Kailian, nandito tayo sa Bucayab, Bauang, La Union, dito sa isang farm. Ayan, tingnan natin. Explore natin. Ayan, ayan, ganda rito. Medyo bundok-bundok na rin. At sila magpipiding sana sila ngayon. Sana akyat po tayo. Medyo matarik lang. Ayan, ganda rito. Kakatanggal ang stress dito. Ayan, ayan oh. Akyat tayo. Subscribe po, Niwde Vlog. Ayan. Ganda rito. Ah, pwede mo ring pangkonsumo ganun. Dami. Oh, ang taas oh. Grabe, nagtatakbuhan. Naka dinig lang sila ng pagkain. Ayan, ayan. Taas pala nito. Woohoo! Ayan, oh, kakatuwa oh. Oh, shout out po sa mga mahilig sa manok dyan. Kay Paring John ng San Carlos. Ayan oh, nakakatuwa oh. Oh. Anong mga kwan nito? Breed ng mga manok. Oh, dami oh, oh. Woo. Kakatuwa. Oh. Paikot ko lang, tignan nyo muna dito. Oh. Relaxing talaga. Napakaganda talaga. Oh, hiningal ako. Ayan oh. Ganda. Ayun. Doon ang ilog. Ganda oh. Marirelax ka talaga. Maganda yung weather dito. Ayan oh. Oh, galing. Dami. Uh, yan mga pagkain nila. Ilang beses mo pakainin to sa isang araw?
Tatlong beses, boss.
Tatlong beses. Anong mga kwan nito?
Ah,
Anong mga breed ng mga... Ano yung mga tatak nila yan?
ah, mga local banded ng La Union.
Ayan, may mga... Ano no?
Local banded ng La Union yan, Galileo.
Ayan no. Ayan yan, mga, may mga tingban, oh.
Wing band.
Dami. Ano, tingnan natin. Okay na to, pabayaan mo na ganun. Yung inumin nila.
Ay, papalitan namin maya, sir.
Ayan pala, kumpleto pala rito. Ayan, ayan oh. Ito naman yung inuman nila. Ayan. Dami. Kakatuwa. Pag ganito may alaga ka, nakakatanggal talaga ng stress. Ayan oh. Oh. Ganda. Ay, pakita natin dun sa baba, yung mga kondon, panabong.
Oo. Oo.
At para interview natin yung handler.
Yung handler.
Yung ibig sabihin nun ay tagapamahala, ano? Tara, bab.
Uh, yung taga-trainer, trainer.
Trainer. Ayan, ganda rito. Ups! Dahan-dahan lang. Ayan oh, puro mga kwan ito. Dito yung mga panakabahay nila pag umuulan, maaraw. Dito sila sumisilong. Ayan. Ganda. Oh. Ganda rito. Dun. Pupunta tayo dun sa Panabong. Ayan. Mga iba-ibang klase ng manok. Mga breed naman. Ayun. Ayan oh. Sa mga mahihilig dyan. Ayan oh. Kaka-relax. Galing. Papakita ko lang muna. Ito yung si ito yung view ngayon, no. Ayan oh. Ganda ang taas nila oh. May mga may mga net para hindi makalabas. Ito, interview natin yung parang kwan ata handler. Si ito po yung owner pala si
Hindi po. Ay.
Joseph, di ba?
Oh, siya ang may-ari.
O siya may-ari, Joseph siya lang. Handler natin si Arnold Manansala at, at Redin Malyare.
Ah, yung breeder.
O sir, ah, anong may anong mga brand ng mga manok ito?
Yung iba ho, Jap. Na, may Jap, black Jap process.
O, may may Black Jap Crosset, di ba?
Ah.
Oh, tapos meron din White Hackle ba yon?
White Hackle, White Kelso,
Oh. White Kelso, Ray Hoskins Crosses, tapos Calidom.
Ray Hoskins. Oh, Kalidong.
Oh. Sir, paano ba ng pag-maintenance nito? Hindi ba mahirap yung maintenance nito? Ganon?
Ah, medyo mabigat din ho yung <laughs> maintenance niya dahil mahal yung mga kinakain nila.
Ah, medyo mabigat. Oo, oh, ganon.
Lalo na yung mga kinokondisyon.
Hmm, complete sa vaccine, di ba? Ang pakain pala nito, paano naman ang pakain nito?
Bakuna. Umaga at hapon lang ho.
Umaga at hapon naman, ganon.
Oo.
Saka nakaka-relax, di ba?
Oo.
Mga problema mo, nakakalimutan mo.
<laughs> Dumadami
Halimbawa, inaway ka ng asawa, punta ka lang dito. Mawawalang problema mo.
dumadami lang ang problema pag natatalo.
O yun, yun ang problema pag natatalo.
<laughs> Oo.
Ayan, dami rito.
Pero pag nana pero pag nanalo, masaya lahat.
Oo, ayan, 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 papakita ko lang. Ayan, ayan. Ayan, ayan, oh. Dami. Mga ilang piraso pala to, sir?
Mga one fifty mahigit yung ano, tali.
Oh, one fifty mahigit. Tapos may alaga pa silang kwan dito. Ibon. Tara, pupunta tayo sa ibon.
Sige na,
Ayan, papakita lang natin ang farm nila rito. Laki, lawak.
ito yung reyna ng farm dito. <laughs>
<laughs> Siya si ma'am.
Oh, si Madam Cherry.
<laughs> Ito, papakita ko lang yan, oh. Dami. Ayan, oh. Ayan. Ah, sir, kwan mo pala. Anong panabong nito? Tsaka may pangbenta rin dito?
Meron din, boss.
O, anong mga kwan mo rito? Pangbenta.
Ah, depende, depende rin sa boss namin kung anong gusto niya ibenta eh. Siya nagdedesisyon.
Mm, tapos pakita rin natin yung kwan dito. May mga native din, di ba?
Ay, di, hindi native yan. Parang uh, Jap ang lahi nila kaya parang native ang itsura.
Ah, job daw, oo. Ano yan? Pang-konsumo lang, pangkain, ganon.
Hindi, oh, pini, panlaban din, pwede.
Ah, panlaban.
Oo.
Ito, ang ganda rito. Ayan, oh. Oh. Papasadahan lang natin bago tayo pumunta sa mga ibon naman.
O sige, diyan mo na din
Saan si? Ate.
Joey, ebang kan Joey.
Ayan, pakita lang natin. May mga sisiw din. Ayan, oh. Oh.
Diyan sa likod.
Ayan, ayan. Subscribe po, Niwde Vlog. Uh, Facebook page, Edwin Llarenas. Follow and share. Ayan, oh. Pag may alaga kang ganito, farm. Ayan. Ayan, ganda rito.
Tapos panglaban namin sa sa ano, Thursday.
Thursday daw. Dito, yung madami manok, oh.
Apat na to
Ito, panlaban yan.
sa Huwebes.
Hindi rin ba mahirap alagaan?
Ah, hindi naman, no, ayos lang.
Hmm. Ayan, oh, mga farm dito. Sa saya nila, marerelax ka pag may ganitong alaga ka.
Yan, panglaban doon sa Huwebes yan, binabae na yan.
O, ayan, oh. Ganda.
Pati doon sa ano, yung gradas eh. May trophy rin doon na nag-champion nila.
Ayan, yan, yan.
Saan ba na yung Martinez sa una doon?
Oo. Oo. Yan ang Martinez.
Papakita natin. May alaga rin silang dito. Ano, ano to, sir? Pangbinta? Ano to, to pala?
Ito yung granite.
Incubator?
Ayan yung incubator.
Ito pala incu- incubator dito.
Yan yung green, yung green, yung green.
Meron pala sila rito.
Ito, ito yung incubator.
Ano ang tawag doon?
Kulungan, yung kulungan.
Ah, kulungan. Ito pala incubator. Ito, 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 ito. Ayan, oh. Nakasaksak nga, eh. Tumutunog.
Ah, may, may nakasala ko na itlog.
Siguro may itlog. Meron nga, may itlog nga. Ayan, ayan. Eh dito, mag-umpisa tayo sa Martinez.
Martinez.
Saan ba rito yung nagsasalita?
Ayan, may maitim.
Saan? Ah, ito, ito, ito pala. O, sampulan mo nga ako. Gwapo ba ako? Ha? Wala, i-chat na lang daw kung gwapo ako. Ang sunod naman ay Indian Ringneck Parrot. Saan naman yun? Ay, ito, ito. Ayan, oh. Galing, galing, galing. Ayan, ayan, ayan. Ah, Indian Ringneck Parrot. Tapos sumunod na ay African Lovebirds.
Ito, ito, ito.
Ayun. Kaya pala. Love na love sa isa't isa. Ayan, oh. Galing, galing. Ang sunod naman ay Kagatel.
Kakatel.
Kakatel pala, sorry. Ito po, kakatel. Oh, yan, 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 yan. Galing, may kanya-kanya silang kanya, no? At ito panghuli natin.
Laughing bird.
Laughing birds. Ito pinakamasaya na ibon. Ayan, no? Oh. Galing, galing. Hindi rin mahirap maintenance nito. Ay, yung kwan nila.
Medyo mahal din, medyo mahal din yung patuka nila.
Mahal din ang patuka rito.
Oo.
Oh. Ah, kwan pala, sir. Pangalan mo there, sir?
Arnold Manansala.
Uh, shout out. Baka may gusto kong batiin dyan. Loved ones. Oh, napakut, napakita ko na kung gusto nyong bumisita rito. Dito lang sa Bucayab. Ayan.
Si Joseph Salanga ang owner, sir.
Uh, Joseph Salanga ang owner. May mga website website din sila.
Meron din ho yata, ewan ko lang kung
Ah, ganon. Ah, kontakin nyo na lang po ako kung gusto nyong visit dito.
ah,
Ayan, ayan oh. Ang ganda, nakaka-relax pag may ganito kang ibon. Ayan oh. Ganda. Hanggang dito lang siguro kailyan. Ah, medyo mahaba na. Ah, visit na lang kayo. Kontakin nyo ako at saka subscribe. Niwde Vlog. Ah, salamat po. Hanggang sa ulitin naman na next vlog natin. Mamayang gabi ang upload. Salamat sa lahat. God bless you all.